Si Commodore Jay. Tarriela dito sa pangyayaring ito sa Scarborough Shoal kung saan po sila ang nagbanggaan. Oo, diyan po sa karagatan. Commodore, magandang umaga po, sir.
Hello, Sir Ted, magandang umaga po sa inyo at kay DJ Chacha at sa inyo po mga taga-subaybay.
Salamat sa panahon. Go, girl.
Yes po. Commodore, ano po ba nangyari kahapon dyan sa Scarborough Shoal? Bakit nagkabanggaan itong dalawang barko po ng China?
Well, una sa lahat, no, ang objective ng deployment ng Philippine Coast Guard vessel dito ay magbigay ng ayuda sa ating mga mangingisdang Pilipino, no? Since we monitor that there are 35 Filipino fishing boats na nangingisda sa vicinity ng Bajo de Masinloc. Ito ang dahilan kung bakit tayo nagpadala ng ating 44-meter vessel, yung BRP Sindangan, and of course yung ating Teresa Magbanua, the 9701. And while we were gathering itong mga mangingisdang Pilipino, ang China Coast Guard at ang PLA Navy has been harassing itong 44-meter vessel, no? At for it started around 6 a.m. until 8. And ang nangyari nga dito, ang ginawa ng China Coast Guard is that they are on the left side, no, ng Coast Guard vessel natin, at sa right side naman is yung PLA Navy. And what they're doing is they are blocking etong pag-advance ng Coast Guard natin. At ang nangyari, nung binilisan natin, the China Coast Guard also increased their speed and eventually the PLA Navy made a very sharp turn, no? At ang nangyari, tayo ang nakalagpas at ang China Coast Guard naman ang bumangga dito sa PLA Navy.
So malinaw na bago po nangyari yung insidente, binubuli nitong mga barkong ito, yun pong mga barko natin dyan sa Scarborough Shoal.
Yes, DJ Cha, that's correct.
Oo. Sa assessment niyo po, dun po sa mga barko po muna natin, kamusta? May nangyari po ba? At sa kanila din, ano yung pinakatinamaan?
Well, etong Coast Guard vessel natin, yung 44-meter, meron kasi tayong parang flagstaff, no? Sumabit lang yung tali niya doon sa PLA Navy nung nag-sharp turn siya. Kaya nahatak niya yung flagstaff, no? Kaya yun lang yung basically slight damage na tinamaan dun sa barko natin because of the rope na sumabit sa kanya.
Minor lang. Wala po nasaktan dun sa ating mga kasamahan dyan.
Wala namang nasaktan. As a matter of fact, ngayong umaga, the Commandant of the Philippine Coast Guard, Admiral Ronnie Gil Gavan, is right now awarding, no, yung men and women ng crew ng 44-meter vessel na hinabol ng PLA Navy at ng China Coast Guard kahapon.
Oo. Doon po sa mga barko ng China, alin doon ang nagkaroon po ng tama? Yun po bang Chinese Coast Guard vessel o yung kanilang warship?
Well, both, no? Ang China Coast Guard vessel, based dun sa video na pinakita natin, talagang na-flat yung unahan ng barko, no? Basically, nabutas siya, nayupi siya. At ang masama pa dito, if we're going to carefully evaluate the video, merong apat na crew doon sa unahan na naglalagay ng fenders, no? Ito yung protection para hindi masira yung barko nila. And right after the impact, nawala na yung apat na tao. That is actually the reason why we offered help, no? If they want the Coast Guard to support the search and rescue or even to help them for medical assistance.
Oh, may tugon po ba sila doon sa alok po ninyo na tulong medikal?
Well, hindi na sila nag-reply, no? They didn't respond at all. Para sa kanila siguro, they can already manage. I think the PLA Navy warship that they rammed, ito yung nag-extend ng assistance dun sa China Coast Guard.
Nakababahala po ito, Commodore, na pangyayari, no? Kasi maaring sa pangyayaring ito sila-sila, pero hindi malayo na mangyari ito sa atin at tayo na mismo yung babanggain nitong Navy boat nila. Gray ship na po ito, Commodore.
Yes, Sir Ted. This is the second time, no, na na-monitor natin ngayong taon ang pag-participate ng gray ship ng People's Republic of China para harasin ang Philippine Coast Guard vessel.
Oo nga po. So, di ho ba kahit na nagkabanggaan sila, patuloy pa rin po ang pag-water cannon sa atin?
Yes, ang original intention din was to water cannon us. Hinahabol nila tayo and because of the Coast Guard vessel moving fast, hindi nila tayo ma-water cannon.
<clears throat>
At ang nangyari dito, even when they already rammed the PLA Navy, nag-attempt pa rin mag-water cannon etong Chinese Coast Guard.
Yun nga po. So, ano po ang instruction sa inyo ngayon dito ng higher command?
Well, as far as the Coast Guard is concerned, Sir Ted, our main objective, no, dito sa deployment natin sa West Philippine Sea, hindi pa rin naman nagbabago. That is to ensure the safety and security of our Filipino fishermen.
Opo. Pero in the light na meron na pong gray ship dito na pagkalaki-laki at nakita ho ninyo, no? Di ba may ano po ito, itong Navy? Ano bang barko ito? Nakita ko na mayroong silang parang mga machine gunner.
Yes, sir. That's a destroyer class of the PLA Navy warship, no?
Opo, pag ba ganyan, ano ba ang tugon dito ng Philippine government kung mamarapatin po ninyo? Kasi tayo, never pa tayo mag-deploy ng Philippine Navy, di ba, around this area?
Yes, sir. Immediately after the Scarborough Shoal standoff noong 2012, we stopped deployment yung ganito dahil we don't want to be a victim of the Chinese propaganda na minimilitarize natin ang issue sa West Philippine Sea.
Yung nga po, but in this case nga, ito na nga po, klarong-klaro, Navy ship na po ito. Kaninyo, ito ay battleship to, di ba?
Yes, sir. That's a destroyer class of the PLA Navy.
Oo. Kaya nga po, sir, kasi ang pagkakaalam natin noong pamanho, no, ang narrative nga natin dito, pati ho ng dati pang administrasyon, eh, hindi ka dapat nagpapadala ng ganyang mga barko kasi yan eh, palatandaan na ano na pwedeng mangyari ang palitan ano ho ng karahasan.
Yes, sir. And we still abide with that. Ang gaya nga ng sinabi ng atin pong Pangulo kahapon, no, and the Defense Secretary, hindi po tayo nagpapataas ng tension dito sa West Philippine Sea.
<clears throat>
It has always been the People's Republic of China. At katulad nitong deployment ng warship, sila na naman po ang nagpapataas ng tension dito. And we are just on the receiving end ng mga ganitong harassment at bullying nila.
Oo nga po. At sa ganito pong pangyayari ngayon, Commodore, ano ho, na hindi maitatanggi, eh, kumbaga, napahiya sila dito, may pinaghahanda ba tayo resbak nila dito?
Well, we don't want to speculate, Sir Ted, no? But again, I agree with you. We need to eventually, think of some contingencies na gagawin natin, especially sa mga pagbabago ng tactical deployment ng People's Republic of China. But that is not for the Coast Guard to decide.
Okay.
We're just here to support and adhere to the guidance of the President po.
Okay, sige.
Commodore,
Yung ating mga mangingisda ngayon, sir, na tinulungan po natin dito po sa ating Oplan na ito, nandun pa rin po sila ngayon at nandun pa rin ho ba ang ating Coast Guard vessel para sila ay bigyan po ng seguridad?
Well, ang Philippine Coast Guard vessels po natin, sir, ay umalis naman po kanina. Dahil po umalis na po yung mga mangingisdang Pilipino natin.
Commodore? Opo. Oo.
Ayun, nagka-problema tayo sa linya.
<clears throat> Ito hong pangyayaring ito, mga kapatid, ay sa akin lang, ano, para nakababahala itong ganito na pong gawi ng Ng mga Chinese Coast Guard at ngayon nga po pati mismo Chinese Navy na po ito, Liberation, People's Liberation, no? Navy. Opo, itong nandidiyan at sila nga po ang nagbanggaan ng collision mismo kasi nga dangerous po ang kanilang ginagawa mga maneuvers doon eh.
Yun na nga, yung sinasabi nga sa mga balita, maigi na lang magaling yung ding kapitan ng barko, nung atin pong mga barko na nakadestino dyan, itong BRP Suluan, pati BRP Teresa Magbanua, kasi bago nagbanggaan, may maneuvering nga na ginawa, na agresibo.
Mm-hmm.
Kaya ganun po ang nangyari. Mamaya antabayanan natin kung nagbigay na ba ng pahayag din ng China sa issue na ito.
Sige.
Ayan na, nagbabalik po si Commodore Jay.
Sige. Sige, panghuling katanungan, Tiago Aida.
Tarriela. Commodore?
Yes.
Opo, opo.
Oo, may pahayag na po ba yung China sa nangyaring insidente? May mga nababasa po kasi akong post sa X.
Well, nagbigay ng statement ng China Coast Guard spokesperson, no? Sinabi nila na they were successful in expelling the Philippine government vessels and kinukondena nila ang deployment ng ating Coast Guard doon. They are claiming na we are violating their jurisdiction, pretending na namimigay lang tayo ng supply sa ating mga mangingisdang Pilipino.
So yung kanilang...
Without mentioning about their damaged Coast Guard vessel and even the possibility of an injured Coast Guard crew.
Oo.
Okay.
So yung narrative nila same pa rin po.
Mm.
Yes, DJ Sa.
Okay, sige. So, sa ngayon po, ang ating tropa ay nasaan nakaposte ngayon?
Ngayon, Sir Ted, ang 97 meter ang naiwan sa vicinity ng Bajo de Masinloc.
Mm-hmm.
Bumalik lang itong 44 meter vessel natin dahil itong 44 meter, Sir Ted, it has very limited logistics, no?
<clears throat> Mm. Mm.
So kung tumagal lang siya ng ilang araw, it has to go back. But for the 97 meter, it can be able to sustain its deployment, Sir Ted, eh. Kaya ang bumalik lang muna is the 44 meter.
Okay, sige po. Salamat po na marami, Commodore, at mabuhay po ang ating pong tropa at kami makikibalita muli.
Maraming salamat po, Sir Ted, at mabuhay din po kayo.
True FM, yan po ang ating update mula kay Commodore Jay. Tarriela, ang spokesperson po ng Philippine Coast Guard sa usapin po sa West Philippine Sea.